Hello, mga kababayan. So guys, ang sabi ni Sara Duterte ay huhukayin nga daw niya yung bangkay ni Ferdinand Marcos Sr. at itatapon niya sa West Philippine Sea. So guys, dito sinabi niya na may iba pang nakarinig nung sinabi niya yung sa group chat nila ni Imee Marcos. So kumbaga man, siya ay nagmamalaki, no, doon sa mga kabilang doon sa group chat na yon na ngayon eh kabilang na tayo sa pinagmamalakihan niya na ganun na ganun ganun na lang niya kung bastusin itong si Imee Marcos. So dito pinapakita niya na napakatapang niya, mga Marcoses, kayang-kaya ko lang bastusin yan. So dito, parang ano eh, wala sa hulog kasi Sara Duterte, hindi lang ikaw ang may ano karapatan na maging matapang at hindi mo rin naman alam kung gaano katapang ang mga Marcoses. So, kumbaga man, hindi ka pa pinapanganak, Marcoses na yan. Kung tutuusin, parang anak ka na lang ni Imee. O kaya parang anak ka na lang din ni ano eh, ni Bongbong Marcos eh. Ibig ko sabihin, hindi ka palang nagsisimula, nandiyan na yan. So hindi mo masasabi na akala mo natakot mo sila sa salta mo lang na yan. Hindi ganun ang mundo. Hindi porket sinabi mo na ganun, eh, parang kagaya niyan, magagawa mo ba yon? Etong si Sara Duterte, magagawa niya ba yan? Ang alam ko, may kasong hinahanda ang DOJ eh, dahil sa sinabi niya na yan. Na sana tuluyan siyang kasuhan. Kasi itong si Sara Duterte, kaya nagkaganyan yan, namihasa yan. Dahil nung nasa Davao sila, na alam naman natin na ang Davao hawak nila, di ba? Sila talaga nasusunod doon. Walang kumukontra sa kanila. So nasanay siya na lahat ng gusto niya masusunod dahil nga ang panakot na rin nila, no? Eh, dahil ang tatay niya ay pumapatay. Pero yun namang bagay na yun, eh alam naman natin may katotohanan. Kasi nga ang dami mga extrajudicial killings, di ba? Na dapat panagutin ng ICC itong si Duterte. So, may pinagmumulan din naman yung tapang ni Sara Duterte na alam niya na talagang kayang pumatay ng tatay niya. At sila talaga mismo, di ba sinasabi pa na ang pinakautak ng ano ha, Tokhang ay si Sara, di ba? Na siya mismo nagsabi na bakit hindi na lang ano yan, parang ibaon, no? Kumbaga man eh parang bigla na lang mawawala, tapos eh walang bangkay na makikita. So isipin baka ng ibang ano lugar na lang kasi walang bangkay na nakita, di ba? So ibig sabihin sa kanya nanggaling, no? Talagang utak kriminal din tong si Sara, eh, no? Di ba sinasabi na siya yung pinakautak ng Tokhang? Kaya dapat talaga, no, tama si ano Senator Trillanes na kasali talaga si Sara Duterte na kasuhan dito sa ICC.
Tungkol dyan sa mga EJK killings na yan. So, kumbaga man, may pinagmumulan din naman talaga yung tapang niya. Dahil alam niya talaga na sila ay mamamatay tao. Pero, hindi ganun eh. Hindi naman niya sukat din na tapang ng mga Marcoses eh, di ba? Kung ano rin naman ang kayang gawin ng mga to. Yun nga lang, etong sila Sara Duterte, talagang legit, no? Maraming nagpapatunay na mas ano, talagang totoo yung mga EJ killing sa Davao na ano siyang dahilan, no, kung bakit nakulong si ano Leila de Lima. Kasi nga 'di ba, iimbestigahan niya yung mga EJK killings ni ano Duterte. Kaya ngayon si Duterte, para matigil si Leila de Lima, nag-imbento ng kaso kay Leila de Lima. Eto kasabwat pa tong si ano Bato de la Rosa, 'di ba? Para madiin makulong. So, pag nakulong, stop na yung bunganga, o wala na yung mga ano sa kanya, kaso-kaso tungkol sa EJK. Pero etong si Sara, no, para sa akin, no, hindi pagpapakita ng katapangan yon. Isang ano yung kagaguhan, no, na sabihin niya ganun. Kasi nga, ang feel niya entitled siya, eh, no. Etong feeling niya na entitlement, no, dapat wakasan na to eh. Dapat talaga makasuhan tong si Sara Duterte, no, ng plunder. Kung saan niya pinagdadala yung ano niya, confidential funds niya na 125 million. Lumagpas na yon sa threshold, no, na 50 million para makasuhan ng plunder. So, eto, dapat talaga matuluyan to eh, para ano eh, malaman kung sino ang sino. At saka, para itong si Sara Duterte, kung makakasuhan to, matutulungan niyo siya eh. Maharap niya yung realidad na ano, hindi siya talaga yung ganun makapangyarihan. Hindi siya yung untouchable ng batas na walang above the law, including si Sara. So, I hope, no, sana lang, no, hindi yung pagbabanta lang nakakasuhan tong si Sara Duterte. Kasi kung sasabihin nyo kakasuhan, pero panakot nyo lang pala yan, wag na rin kayo magsalta. Kung sasabihin nyo kakasuhan nyo, tuluyan nyo. Kasi kaya mawawala ang takot ni Sara Duterte sa inyo kung sasabihin nyo kakasuhan nyo siya, pero eventually, nalaman naman pala niya, hindi nyo siya kinasuhan. Lalong ano yan, tatapang yan. Kasi nakita niya na ano eh, pwede naman pala kahit ano sabihin, hindi naman pala siya ano eh. Ala naman palang magiging ano sa kanya, epekto eh. So, ayun lang guys, no, dapat mapanagot din to na talagang makasuhan dun sa sinabi niya. At etong si Sara, no, tapang-tapangan, alam naman niyang hindi naman niya kayang gawin, di ba? Tapos sasabihin lang na ano, parang Metaphor lang yon, hindi. Nasa loob niya talaga yon, pagyayabang niya yun sa parte niya, na ganun lang niya kayang bastusin ang mga Marcoses. Huwag niyong ano, dina-downplay yung mga sinasabi ng mga tao na parang palulusutin niyo pa na kesyo ganyan lang yon. Ayun ang nasa puso niya, nailabas niya. So ayun ang pagkatao niya. At panagutan niya kung ano yung mga sinasabi niya. Kaya nga may mga libel-libel eh. Eh kung ganun pala na ang tao, pwede palang sabihin na kung ano-ano lang sa mga kapwa niya, no? At alisan ng dignidad ng mga kapwa niya. Ba't niyo pa nilikha yung mga libel-libel na yan? Kung hindi man pala yan para sa lahat, di ba? So ayun lang guys, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!